Ayan po, mga kabayan, pakisamahan nyo kami kay, ano, kay Audio Impact. May titingnan na po kami ng naglalakihang mga speaker doon. Okay guys, samahan niyo po kami. Ayan po, kasama ko po si Jason na Audio. Tingnan po namin yung mga speaker na balita ko, i-deliver daw yung sa Visayas yung ano eh, yung mga kanyang ginawa. Hindi ko po kailan kung kailan i-deliver yun. Mahaba talaga yun. Lagi naman yung mahaba. No? Laging traffic yun dyan. Sayang po, nakatakip na yung mga speaker niya ito. Siguro pakialaman ko na wala siya rito, nasa trabaho yata.
Ito, naglalaki na. Ayun, nakikita nyo, tweeter pa lang to. Tweeter, di ba?
Tweeter.
Tapos ito?
Bullet.
Bullet? Ha?
Bullet.
Bullet, tweeter. Halos lahat yata ito, ganito na. Ha?
Bullet na D12.
Bullet na D12 ito. Laki.
Laki.
Hindi kaya ng dalawang tao to. Pero kaso natakpan eh. At saka wala rito si Audio Impact. Sa trabaho yata. Eh, mamaya siguro hintayin namin. Hindi natin kumintay pa. Ayan po, natakpan na kasi. Saan ito deliver to, Jem?
Hindi malaman. Kaya deliver yan, pre. Sa Antique.
Sa ano? Sa Antique ito deliver to?
Hindi ko lang po alam, malagyan pa ata ng pangalan niya.
Ah. Natakpan na po kasi ito. Lalaki niyan. Ito naman po yung mga ano, ampli. Bali, apat na tao po makakabuhat nito. Ayun po mga aparato, ang dami. Ayan, nakikita niyo, puro aparato po yan. Puro ampli po yan, laki. Mga box. Yan po yan, ampli din ho yan. Isa, dalawa, tatlo. Plus dito, dalawa. Napakahaba ng ampli na yun. Hindi, ilang volts yan? Kaya ilang volt? Ito, to. Ampli.
500 watts yata eh.
500 watts.
5,000 watts.
5,000 watts bawat isa. Isa, dalawa, tatlo. Bali lima po yan. 1,000, 1,000, di 2,000? 2,000 bawat isa?
5,000.
Ah, 5,000? 5,000, 5,000.
Meron diyang ano, 250.
Kasi kasama pa ito.
250 watts. 2,050 watts.
May kasama rin sa, ano to, deliver to?
Oo. 2,500 watts.
Yan po lahat, pang-deliver lahat po yan. So, parting, oh, Antique, parting Bisaya po. Visayas. Shoutout nga pala dyan sa mga ano, taga Iloilo, tsaka Batabat, Maayon, Capiz yan. Sa Maayon lang naglalakihan mga ano dun, oh. Naglalakihan ng mga speaker.
Ay, matindi.
Ha?
Oo, ito ang Iloilo.
Sa Maayon, no? Kaninong ano yun? Kaninong mga
Yung mabigat na kay Dapulasa.
Ay?
Dapulasa.
Dapulasa. Mga ilang speaker? 30 speaker yata yun.
30, 34, 34.
30, 30, 30, 34, 34 box speaker laman, tapos bukod pa yung tweeter, no? 34 days ng tweeter na, no?
Hindi.
Ha?
Kasama na lahat yun.
Ah, kasama na lahat.
18. 18 sub.
Si Audio Sub. Ganito na lang po siguro yung ating video, no? Wala pa naman si Audio Impact. Hindi pa namin hanggang alas 5 pa eh. Mahaba pa yung oras. Kaya ganito na lang po. Bye bye. Salamat po sa kasama rito sa akin. Jason Audio na lang. Yan natin mga speaker niya raw.
Dance.
Ito naman po yung ano, si DJ Joe Doms Mini Sound, pero sumasali po sa battle to. Ano yung ano, anong pangalan nito?
Ano yan? DJ... Ano nga tawag nito, pre?
Hercules yan.
Ha?
Hercules. DJ Control Division.
Ah, Hercules, oh, Hercules.
DJ Controller.
Ah, DJ Controller yun. Ayun, may pangalan pala yun. Sumasali po to sa ano, sa competition. Ayun po. Ayun, ayan si DJ Doms. DJ Doms. Ayun po yung mga gamit niya.
Mini sound.
Mini Sound.
Las Piñas area.
Las Piñas area. Ayun po, yung dami po mga speaker. Pag lumunog po, impact na impact po yan.
Ay, mga ano nyo. Ay, mga ano nyo.
Hindi, okay ba? Buo pa lahat?
Binilad ko ng 3 araw. Gumana.
Oo.
Gumana naman, di ba? Pag
Ayun.
zero, no? Zero.
I-testing lang po namin yung ano, yung
Equalizer.
equalizer ni ano ni Jason Audio.
Gumagana to.
Ayun. Yung ano,
DJ controller.
oh, DJ controller, ano.
Walang event.
Wala.
Sa ngayon po kasi wala pong event eh.
January pa yan, pre.
Sumasali po sa event kasi ito mga ito.
Mga January, no?
Wala nang may ano pa, tawag dito.
COVID.
<laughs> Oo, pandemic. Bawal na bawal pa. Ayan po mga gamit niya, dami. Mga aparato. Medyo madilim rito eh. Ay, buksan natin ilaw. Ano ba ilaw mo, Doms? Ayan, bubuksan ang ilaw. Ayan, yan.
Ayan po mga aparato nyo. Ang dami po nito. Ayan, ayan. Ito pa. Ito, balang box lang yata ito, no?
Oo, pero ayan, mga power arm ito.
Mga box.
Ito mga power arm to.
Ito, mga power arms.
Yan, yung power arm.
Ito, lahat. Puro power arm. Ah, power arms.
Power arm.
Power arm. Tapos ito pa. Ito kasama ata ito. Marami pala yun, no?
Ano ba yung makapanalay? Parang ano?
Dalawang ano yan, Kisler.
Ah, dalawang.
Nakailang palit ka na ng speaker mo, Doms?
Ah.
Nakailang palit ka na?
Tatlo na yata.
Pangatlong palit na rin?
Mula, ano, mula sa W box. Malaki, nagpaliit. <laughs> Sobrang bigat.
Ang gamit niya, Battle 15.
Oh.
Battle 15 yun.
15? Pati.
Oh, Battle 15.
Oo, 180 yan. Mula sa malaki, nagpinaliit.
1,800 watts.
Wala na eh.
Eh po, kung kailangan nyo lang pa ng, ano, ng sound, andito lang po sila.
Oo, murang-mura.
Mura lang po. Pwede din po sa arkila ito. Arkila nyo sa mga event, mga kasal, o sa dibo,
Hindi bo.
party-party. Pwede po yan. Hindi lang po pang event. Hindi lang pang tawag dito, pang
Battle-battle.
battle. Pang battle sound, pang event pa. Ayun pala, oh. Sa mga venue, pwede yan.
May cellphone number, no?
Kung gusto nyo lang, kung ano, gusto nyo lang yung kung ilang speaker ang gusto nyo <laughs> dadalhin. Eh, asa cellphone number?
Ayun. Sige lang.
Eh po, para makita nyo. Smart, smart ha, to smart. Meron ka rin palang ano, no, speaker na pang ano, no.
Ah.
Meron ka pa rin pala niyan.
Powered?
Power din siguro.
Oo.
Oo, tatlong pares powered ko ito. Powered din to. Ito powered din to.
Ang power din yan.
Oo, powered din yan lahat.
Oo.
Ito powered din to.
Kaya nga mamili na sila kung ano gusto nilang speaker, ano.
Oo.
Gusto yung nalindol ay mayroon.
Ang gusto nila.
Oo. Kasi yung lumilindol, meron.
Pag event lang kasi, dalawang tuhog lang.
Pang print lang, pwede rin.
Pwede na. Pag event. Ako na yan, ganyan na lang siya. Ganyan na lang siya.
Meron pala, gumagana isa.
Oh, akin na nga.
Okay na.
Testing natin isa.
Oo. Ba? Pag-plain lang.
Oh, yan o. Maganda siya. Oh. Pag malakas pa yung bass, ibaba mo to. I-flat mo yan. Kasi may pang bass ka eh. Dito ka kuha ng bass eh.
Okay.
Oo. Di ba ito sa ano, pang bass mo to?
Ano ba sama? Ipagsama ko na yung high, High at saka tweeter.
Ito, high lang yan. Oo, high at saka tweeter.
Dito ko na ilagay. Dito pang bass lang mag-isa.
Bass lang. Yan o, tingnan mo. Oh. Lakas ng pick up niya eh.
Buo naman pala eh.
Ayan, no cut yan, direct yan. Hindi mo wala yan, hindi yan gagana. Kasi ito, ano yan eh, bypass yan eh. Ibig sabihin, equalizer bypass, hindi siya tumutunog dito. Doon yung diretso. Kung ipapula mo siya, ibig sabihin, hindi mo.
And
Tumikit? Ito lugaw.
Oh, hindi mo naman, no?
Oh, ligpitan ko eh.
Kalamansi. Buo naman pala eh. Buti kinuha natin.